Pagtingin ko sa TV, nag-flash, may malaking tao nakatayo sa TV. Di ngayon, nag-off ulit ang TV. Nagtalukbong na akong kumot. Eh mamaya narinig ko talagang nag-click ang TV, tinignan ko naman ulit. Di, talukbong ako ulit. Pangatlong pag-click ng TV, tinignan ko siya talaga. Nakalagay yung number na sa tagiliran niya may 1, sa kabilang tagiliran may 8. Sabi niya, tayaan mo ito kasi wala talaga akong kapira-pira talaga. Ko nung number na yon, di ba pagising ko, sinabi ko na sa mga anak ko. Di sabi ko mananalo na tayo, may pera na tayo. Luluto na ko ng manok. Naalaala ko yung number ko, mga alas 7 pasado na. May nagpapataya doon, sabi ko pataya po ako ng ano, baka itong number ko ay tatama. Eh ngayon, ng alas 9 na, nakatayo na sa sarapan ng tindahan ko, nga sa amo ko. Ngayon sabi ko, ano, tumama ba ako? Sabi niya, oo, tumama ka. Uy, huwag naman akong lukuhin, totoo yun. Nga na, ano ko na tumayo ng mga balahibo ko, dahil natakot ako, bakit ako binigyan ng ganon? Nga ano, hindi ko makapaniwala dahil sabi ko, demonyo nga talaga, sabi ko ganon. Kasi itong panyo na to, sabi ng albularyo, nung nakita ko yung babaeng maputi, ang di tinawag ko sa kanila, ang sabi niya, itong panyo na to parang hindi na siya madalas magpapakita. Kasi kung hindi ito, so, bali pinakasumpa to nga ano, kung magpakita man, paminsan-minsan lang, pero mabait daw ito kasi ano siya. Sabi ko kung maaari na, huwag na akong makita, o kung makita, dahil siyempre kakaibang tao din sa atin. Basta mga ano kami dito, mga 17 years na kami dito. Kasi 1995 kami nakatira dito sa bahay nito. Ito po yung rosaryuhan ko, ito lang yung ano namin kasi may mga ano din kami oh. Yung anak ko kasi ang nag-aano nito pag sa gabi. Inaano niya pag kuan, pag sila lang una kasi alas 12 na talaga ako umuwi dito, alas 12, alauna ng gabi. Kasi nagtitinda po ako. Kaya dito lang sila bago matulog, nag-ano yan sila, nagdadasal-dasal yan sila rito. Naglakad kami ng ano, anak ko dito kasi doon kami sa likod. Kumahal itong aso dito sa kapitbahay ko, sabi, nakita mo nak, may babae oh, ang ganda. Di takbo ako, sabi ko, jam, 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 may babae dito, asin kasama mo dyan? Sabi niya, wala. Kahit yung mga bata niyan, nakakakita yan dito ng mga white lady talaga. Dito sa likod namin, kahit wala na to. Kahit ito lang, oh, ang ano, alam mo ba, sabi nga ng ano, bata, yung, sino ba yun, si Bunbun niya, oh, yung Bunbun. Kinakaway sila, oh, psst, ginaganyan. Oh, psst, bata lang. Sabi, uy, may batang ano, kaya takot na takot sila.
Ay, yung batang itim naman, nung nangyari na yun, eh, ngayon nung nakahiga doon sa kama, eh, nandoon lang ako sa tabi. Nandun yung mga anak ko, kwento-kwentuhan kami. Sabi ko, hayaan mo ka, nagpapahinga na si ate mo dyan. Bigla lang nangisay, nangisay. Lubayan niyo ako, lubayan niyo ako, ayaw ko na tantanan niyo ako dahil ayaw ko na pagod na ako. Para ba siyang ano, nasaniban siya. Nakita niya mismo yung abutin ang kamay niya. Ipaabot ang kamay ng bata. Oo, ng batang itim. Eh, ang sabi niya, ayaw ko, lubayan niyo ako, lubayan niyo ako, pagod na ako, matagal na ano, ganun-ganon siya.
Ako po si Alex Angeles. I'm a paranormal investigator. Nakita ko yung lugar, sabi ko, oops, may possibility. So that's why, kinuha ko kagad yung aking cellphone cam na merong night vision application. I'll check it out later kung ano makikita ko doon. Pero, think of very promising ang nakuha kong shots doon.